Nakahugas na ako.
Sir, ano po hanap nyo?
Yung panty mo.
Sakit ang dibdib ko.
Tigilan mo nga ako sa drama.
Pero ako'y mugunit sa imuha, mudako man lagi.
Sumasakit ang dibdib ko.
Tigilan mo nga ako sa drama mo.
Sumasakit nga ang dibdib ko eh. Wala ka bang pakialam?
Wala ka na ba dibdib?
Ako'y mugunit sa ako ah. Gamay lagi.
Pero ako'y mugunit sa imuha, mudako man lagi.
Pre, ano ba yung amnesia? Amnesia? Yan yung magiging sakit mo kapag nangutang ka.
Naglulo ka rin naman.
Pero bakit sa akin mo lahat?
Kuya, gusto mong kumain? Huh? Sa'yo na lang tong hiwa ko.
Love, halimbawa nalaman mo nagtaksil ako sa'yo, mamahalin mo pa ba ako?
Oo naman. Gusto mo bigyan pa kita ng bulaklak eh.
Para saan?
Para sa puntod mo.
<laughs> No, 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 no.
Sweetheart, alis na ako ah.
Okay, sige. Tandaan mo ha, kung anong itsura mo nung umalis ka, dapat ganyan ka rin pag bumalik ka.
Yeah, alis na ako ah. Ano, hindi na pa sila sa akin.
Hi sir, ano po hanap nyo?
Yung panty mo.
Nakahugas na ako. Gusto mong kumain?
Sa mga babae dyan, tandaan nyo, malaki yung papel nyo sa buhay ng mga lalaki. Dahil ang mga lalaki ang haligi ng tahanan. Kayo namang mga babae ang tagapagpatayo ng haligi.
Girls, alam niyo ba kung anong masakit? Yung feel na feel mo kasi dami mo manliligaw. Tapos, babaero pala nasagot mo.
Alam nyo bang mas mabilis manligaw ang seaman kaysa sa engineer? Kasi pinaplano pa lang ni engineer, sinisisid na ni seaman.
Makareklamo na maluwag. Bakit? Malaki ba ang ipinasok mo?
Be, tulungan mo naman ako sa problema ko, be. Utang na loob.
Kanina doon tayo sa mall, hindi ka nagsabi kung anong problema mo, ano pagkulang sa'yo. Ngayon, dito na tayo sa bahay. Bago ka magsabi, "Be, tulungan mo ako sa problema ko. Utang na loob." Hindi na talaga kita maintindihan. Ano ba talagang problema mo? Ha?
Diligan mo naman ako.
Di ka na pipilitin pa, di na mauulit, di na aayusin pa.
Todo filter daw ako sa TikTok. Alangan naman, mag-TikTok akong mukhang tikbalang.
Painumin ang nauuhaw. Pakainin ang nagugutom. Diligan ang natutuyot.
Pre, balita ko, matinik ka daw sa babae.
Wow!
Umiiyak daw kapag naghihiwalay kayo. Ano bang sekreto mo?
Atin-atin lang to ha. Sinusuntok ko.
Crush, anong gusto mo sa isang lalaki?
Gusto ko yung matipid.
Kanina pala, sumakay ako sa jeep tapos hindi ako nagbayad.
Gusto ko yung mas matipid.
Tapos humingi pa ako ng sukli.
Alam mo, kuya.
Oh.
Kahit hindi ka gwapo.
Ano ngayon?
Hindi kong ipatikim sa'yo.
Ano?
Ang bibingka ko.
Ah, wag na. Di ako kumakain ng sunog.
Be, pakasal na ako, be.
Talaga, be?
Oo.
Yes! Sa dami-dami na rin ng babae niligawan ko, ikaw lang nagsabi na pakasalan mo ako. Yes!
Pero,
Anong pero?
Ikaw ang abay.
Labis na nasaktan.
Pare, antindi na makinarya doon.
Sarong? Ano na naman ang makina ron?
Abay, may nakita ko isang dahon lang ipinasok sa makina.
Isang dahon.
Isang gisapata lang.
Ano nangyari?
Sigarilyo na.
Ganon kabilis?
Tapos may nakita ko isang buong baka hinihila.
Isang buong baka?
Ipinasok sa makina.
Yung baka?
Isang kisapata lang.
Ano nangyari?
Corned beef dilata na.
Oh, matindi. Ang bilis sarong.
Pero mas matindi ang Pinoy diyan.
Sandali lang. Wala pang ganyang makina sa Pilipinas.
Saka mas matindi ang Pinoy.
Mapapahiya ka lang dito.
Matindi ang Pinoy.
Dito sa Pilipinas?
Oo.
Anong makina rito?
Dito isang hotdog lang pinasok, paglabas bata na.
Ibang makina yan eh.
Move on? Sa una lang yan masakit. Tingnan mo bukas, malandi ka na ulit.
Sino ba talaga mas mahina pagdating sa tukso? Babae ba o lalaki?
Siyempre, kayong mga lalaki, pakitaan lang ng singit, tululaway agad. Kahit maitim pa yung singit na yan.